Pam pam rapa pa pa pam pam. Dako iyang
An anak naman ng tilapia na to.
Bayan! Bayan!
Ako te, lasing ako te ha. Tatambay-tambay ka, ka dito sa lugar na to. Taga dito ka ba? Ha?
Sino ka ba? Hindi naman kita kilala eh.
Hindi din naman kita kilala eh.
O eh, bakit ganyan ang ano mo sa akin?
Nakainom ako te ha. Apat na...
Wala akong pakialam kung nakainom ka.
Apat na kiss na inom ko te. Huwag mo ako sinasagot-sagot ha. Siga ka ba?
Oo, oh, siga. Ako ang siga dito. Bakit?
Hindi mo ko nakikilala?
Hindi! Hindi kita kilala.
Hindi din naman kita kilala eh.
Umalis ka.
Siga ka yata eh.
Siga talaga ako dito.
Siga ka?
Oo, oh, siga.
Sigurado ka? Siga.
Ano?
Siga ka ba? Yosi-yosi ka ba? Kala mo.
Talaga ako.
Pa papalag ka ba? Papalag ka?
Papalag talaga ako. Ano? Ano? Papalag ka sa akin?
Sigurado ka? Siga ka?
Sigurado.
Siga.
Siga ako.
Siga ka talaga? Siga ka talaga?
Siga ako.
Siga ka pala eh. Bibigyan lang kita ng alak eh. Bibigyan lang kita ng alak. Siga ka, diba? O, naghahanap ako ng katulad mo. Siga ka. Bibigyan kita ng alak. Ah. Alak yan ay, ha? Siga ka eh. Bilbo ka sa kasigaan mo eh. Ha? Siga ka.
Maubos ang katulad ninyo. Sana maubos kayo. Meron lang batas sa mga tulad ninyo. Mga buraot kayo.
Hoy! Hoy!
No, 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 no.
Siga ka ba? Ha?
Aha. Ano to? Tambay, tambay? Uso tambay?
Siga ka ba?
Hindi ko sir, bakit?
Hindi mo ba ako nakikilala? Kakainom ko lang. Ako, ako tingin-tingin mo ako. Lasing ako ha. Huwag mo akong iningitian ha. Ano ba gusto mo? Ha? Ano ba gusto mo? Ha? Siga ka ba? Siga ka eh. Ha? Ano? Siga ka yata eh. Ha? Siga ka ba? Siga ka eh. Siga ka eh. Ha? Sir, sir, dito ka, sir, dito ka. Ako, nagigigil ako sa'yo. Ba't ka tumatakbo? Papalag ka ba? Hanap lang ako ng siga, mamimigay lang ako ng alak. Gusto mo, untog ko to sa buhay mo, ha? Oh.
Thank you, sir.
Siga ka? Naghanap kasi ako ng siga, bibigyan ko ng alak. Hindi, simula ngayon, siga ka na, ha? Siga ka na, ha? Okay? Good boy. Magtrabaho ulit.
Sana maubos kayo. Meron lang batas sa mga tulad ninyo. Mga buraot kayo.
Hoy!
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 Ako, te. Ako, te. Papalalaan kita. Lasing kasi ako. Siga ka ba?
Oo, bakit? Siga ako.
At talagang sigurado ka siga ka?
Oo, siga ako, bakit?
Hindi mo ako nakikilala?
Hindi, hindi kita kilala. Taga saan ka ba?
Ha?
Lasing ka, lasing ka.
Hindi ka natatakot sa akin?
Hindi, ba't ako matatakot sa'yo?
Sigurado ka hindi ka natatakot sa akin? Akin?
Hindi, hindi ako natatakot sa'yo. Nakakatakot.
Ah, ganon. Hindi ka tagal, hindi ka tagal. Ba't ka umaatras? Hindi ka natatakot sa akin, di ba? Bibigyan lang kita ng alak, lasing kasi ako. Hindi, ayoko na kasi uminom.
Ah, akala ko kung ano.
Bibigyan lang kita ng alak. Sabi mo kasi, siga ka kahit babae ka, di ba? Siga ka. Oh. Sa'yo na yan. May libre pang ano yan isa. Alam yan.
Kaya marami pang siga dyan.
Siga ka, ha?
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Sana maubos kayo. Meron lang batas sa